Alright, so another day, another learnings tayo. Uh, check natin, no? Check natin, dito tayo magpa-parking. Wala na, patapos na yung project eh. So, wala na masyadong makikitang mga sa structural, although marami pang learnings, di ba? Okay, dito tayo parking sa likod ng Caterpillar na excavator, no? Hydraulic excavator. Alright, so op, nagkalat yung lotto ko. So, pagka, kasi may mga coins tayo, tinatay, tinatay natin sa lotto yan. Kaya pag nanalo tayo ng lotto, magpo full time na tayo ng, ng vlogging. <laughs> Okay? Sige, i-check natin dun sa site. Hanapin ko muna si Ricky, ha. Sige. Alright, so by the way, nag-transfer na kami ng field office. Nandito na kami sa uh, podium parking, no? Ito na yung field office namin. Wala na kami sa second floor. Medyo magulo pa, no? Stock room. May mga view glass. Ito, papalinis pa namin to. Kasi magpipintura na kami dun sa may kabilang tower eh. Okay, tara. Pasukin natin yung site of, field office namin. Okay, oh. Si, ano, architect. Oh, shout out ha. Marlon ha. Oh, si Ricky. Up, Rick.
Hi there.
Ah, good morning ha.
Good morning.
So Saturday, another day, another learnings. Sige, so mamaya-maya, labas tayo.
Ah.
Bigay tayo ng learnings sa kanila ha. Ha?
Sure, sure.
Sige, sige. Alright, sige. Ito, ito yung kanina, yung Caterpillar. Ito luma to, hindi to ano, hindi to next gen na Caterpillar. Luma to. Ito yung nasa ano to, Caterpillar uh, three one three, meaning thirteen tonner. Ha? Rick, tara Rick, dito tayo. Ito, wala na yung special mast to, yung pinaka cage niya, hydraulic cage niya. Kasi yung ano namin doon, wala na, natanggal na, na na-demove na namin, no? Na, na-dismantle na namin yung crane. So, eto na, yung boom niya, jib nose na boom. Tapos ito yung counter jib. No, ito yung pinaka counter jib niya. twenty-five tonner na mobile crane. Ito yung parking building namin. Yan, parking building yan. Ito tapos na, may mga may mga nakatira na dito. Meron ng uh, mga unit owners diyan na nakatira na, pero hindi pa hindi pa buo, hindi pa lahat. No? So kaya strict na strict na yung yung P M O dito kasi meron silang house rule eh na ika nga labas na kami doon, pinaka mga unit owners na. Uh, Condo Corp, Condo Corporation na, no. Okay, di ba Rick? Ang dami natin pinagdaanan dito, Rick, ano? So anong learnings natin? Oh, so anong learnings natin ngayon? Learnings natin is isa sa mga Palaging problema, Rick, no, pag wala na tayong tower crane, ano. So careful sila before tanggalin yung tower crane, dapat yung mga tangke, overhead tanks, mga blower ng pumps, dapat nandun na sa roof deck kasi wala na eh. Uh, ano ano naman ang downside pag wala na yung tower crane? Ito na, andito na yung downside, yung housekeeping naman. Oo, kasi meron tayong Alimak eh. Actually, ang Alimak, Rick, or construction hoist. Pero sikat kasi yung Alimak. Alimak is a brand name, no? Brand name 'yan. Dati yun kasi silang silang pioneer. Ang alam ko silang pioneering sa mga ganito construction hoist eh. O construction elevator, kaya parang toothpaste ba, no? Pag sabi mo bibili ka ng Colgate, <laughs> di ba? Kahit hindi, tapos close up naman. Parang ganito rin yun. Pag sinabi mong Alimak, construction hoist na yun. Okay, balik tayo. Pagka wala nang wala nang mobile, ah, wala nang uh, tower crane, dito na lahat aasa na dito sa construction hoist. Ibig sabihin yung mga debris. Okay? Yung ano natin wala na, binaklas na. Uh, dismantle na rin yung yung drum, yung uh, garbage chute, no? So lahat ng kalat natin, mga construction debris o mga garbage construction, doon na lang, doon na lang isasakay sa construction hoist. So double time doon. So ika nga uh, ang kasi meron dong ano, meron dong uh, Yanmar, no, na backhoe or excavator na maliit, no, na fifty na five tonner. Uh, galing doon pagbaba, ilalagay agad sa transfer agad sa uh, dump truck. Oh, para hindi na kasi mag hindi kasi mag ano, ang daming kalat diyan ha, araw-araw. Pagka wala kang naka-standby diyan na backhoe, wala, mag ano yan, uh, magko-compound yan. So pangit tingnan lalo na sa pinaka sa construction gate, no? So yun yun, ah, yan yung nabibigay natin na learning sa kanila. Dapat pagplanuhin, pag-isipan ng mabuti bago tanggalin yung tower crane. Kasi mag-aagawan na dyan, no? So bago natin nag, tayo nag-dismantle ng tower crane, tsaka bago natin tinanggal yung garbage chute, maximum housekeeping muna. Oh, para yung mga kalat, daily na ang baba. Oh, daily na, hindi na masyadong compounding. Alright? So, yun. Ang dami natin pinagdaanan dito. Ito, pwede natin itong tawagin na Odette. Diba? <laughs> Si Odette. O, itong tower crane na to, ang daming pinagdaanan nitong tower crane na to. Diba? Ang dami. May mga tower crane din na bumagsak, ano? Meron. Talaga sabi natin, uh, sa lifetime natin, di ba? Naka-experience din tayo na ng mga tumutumba. Nung bagyong Odette, di ba? Talagang nag-collapse yung mga tower crane dito sa Cebu. Alright. Tapos, hindi, ito si Odette. Teka lang, ah.
Angi, angi.
Oh, etong meron pang uh, may vertical netting. Ito si Odette. Ito si COVID.
Ha, di ba? Ito si COVID to. Ang dami pinag natin. Ito si COVID. During COVID time, ito si Bagyong Odette. <laughs> Ah, di ba?
Mga pangalan na yung dalawa, no?
Oh, may mga pangalan yan. Yung, yung mga nagkatrabaho tayo, naka-lockdown tayo, mga workers natin hindi nakakalabas, di ba? Nung time na nag-lockdown. Eh, taga-probinsya yan, wala na masakyan na barko. Lockdown na dito sa province of Cebu. So better, nasa compound na lang natin, wala nang uwian. Tuloy-tuloy yung trabaho. Di ba? Sa awa ng Diyos, natapos din natin, di ba? Tapos, uh, bigyan natin sila ng learning sa ibang video sa mga ano na, sa mga architectural na, no? Okay, tas ito yung mga site dev natin, yung kalsada, di ba? O ano, Rick? So, yan lang muna, no? At least na update natin sila, no?
Update natin sila, oh.
Sige, sige, approve. Sige, wait tayo. Bye-bye.